Ayan na po ang aking, ayan pa rin ang guys. Pagputi ng tagak, saka mayayari yan guys. Pagputi ng tagak.
Tati Willie.
Madadali pa ang mukha ng anak ko! Ang lakas. Ayan po, pagpasensya nyo na po ang bunganga ko kanina. Kasi masyado napairit kasi yung kuya ko eh, baliw. Lagi akong ginugulat, alam nang magugulatin ako. Ayan po ang aking anak. Ayan, bold star na po yung aking bahay. Nakaano na. Ginaba na. Hoy, diningdingan na oh. May dingding ito oh. Oh, di ba guys? Paunti-unti eh, matatapos din yan.
Kasama rin, ano ko rin, upload ko rin.
Yeah. Sa YouTube ko to ina-upload. Hindi ba ako lulusot dito?
Ayaw tayo. Hindi pwede. Hindi pwede tabaw sa aluminum.
Yan. Ito po, ito po. Ito po, tuwing ako magbibideo, lagi nagkakagulo yung kabila. Ayan po. Ayan, hindi pa po ginigiba, oh. Kasi sabi ko, utay-utay. Kasi nga, ang budget, kapos pa ng budget. Pasensya nyo na po ang mga bunganga, guys.
Eh, tama ba rin sulod?
Hello, hello guys! Welcome to my vlog, guys! Ito na po ang itsura ng bahay ko ngayon na pinapagawa. Oh, ayan guys, ang sabi ko sa kuya ko, wag niya munang gibain lahat kasi nga, hindi pa naman mayayari. Kasi nga, kapos pa po sa budget. Utay-utay muna. Ayan. Ayan guys. Sana po next year ay meron na po akong pampagawa kami ng anak ko. Pasensyahan nyo na, may maingay dun sa baba eh, kasi yung kapitbahay nagpatugtog, ayun oh. Ayun ang kuya ko. Pag ako nahulog.
Ayan ho. Hindi ko alam kung mabubuo pa po yan. Kung magagawa din yan ngayon. Diba? Utay-utay lang guys. Utay-utay lang. Hanggang sa mayari din. Hindi naman makukuha sa biglaan yan, lalo na't walang budget. Lalo na't wala naman akong aasahan na kukuhanan. Wala naman akong asahang magbibigay. Kaya utay-utay lang hanggang sa matapos. Tapos ayan o, diba? Malaki-laki pang pera yan guys. Ilang buwan ko pa yung pagtatrabahuhan sa aking trabaho. Ilang buwan pa. Mga ilang buwan pa yan. Mga kalahating taon ko pa yung paghihirapan sa trabaho. Kalahating taon. Sana sa loob ng kalahating taon, yari na to. Ayan po, oh. Ayan pa lang po ang nagagawa sa sinahod namin ng anak ko.
Ganun pa din ang gawa.
Ayan. Ayan po ang nagagawa. Ilang buwan po ako nagtrabaho. Ayan, tapos yung sahod nila, ayan. Kaya, ito po yung hagdanan. Hagdanan. Ay, malaki-laking pera pa yan.
Ibuhos mo na yan pa! Pa!
Kaya mga ilang buwan pang pagtatrabahuhan.
Ano mo nito?
Ilang buwang pagtatrabahuhan bago mayari ang aming bahay. Malaki-laking pera pa po ito. Yan, papalitan po kasi ito eh. Kasi sira na po eh, oh. Ah, binawasan mo yan? Tinibag mo?
Kailangan eh.
Para madagdagan mo ng ano, bakal.
Hindi man, di ko na titibagin. Pag bumagsak bahay ko, okay lang.
Naku po. Eh, kaya nga gagawin mo eh, para tumibay. Para pagdating ng bagyo, may laban eh. Ano guys? Kasi guys, nakakatakot po dito pag nabaha eh. Pag nabagyo kasi nabaha. Kaya kailangan talaga may taas.
Pa!
Katulong mo ulit si Emon?
Wala na muna. Wala nang pera.
Wala nang pera? Patay tayo, di stop. Wala nang pera eh.
9,000 lang naman
Di saka na uli pag may pera. Wala kang pambuhos dyan?
Ha?
Walang pambuhos?
Wala.
Puro bakal lang ang nabili?
Yung ayan, apat na piraso mo, 9,000 na yun.
9,000? Eh guys, wala pa palang pambuhos. <laughs> Ah, iyak! Tere, iyak, tere, iyak, tere, iyak. Oh. Guys, nagtutuos,
Tsaka wala ako bukas. May extra muna ako bukas, ha?
nagpapataos ako kung magkano ang graba tapos sumyento. Kasi hindi pala mabubuhusan dahil yung binigay ng anak ko pambili ng materyales ay baka lang pala napunta.
Mabigat siya. Hindi ba yung ganyan?
Oh.
Oo.
Ayun. Ikaw puro aksidente ka talaga. Alam mo, delikado, tutuloy ka pa. Sasakaling kita eh. Ayan. Kaya sa susunod na uli, sa sahod, may awa ang Diyos. Magbubuo din yan. Kaya thank you so much po sa lahat po ng sumusuporta, tumutulong at mga nagpapalipad sa akin. Maraming maraming salamat. Aweng Mix Vlog, Sunrise Love TV, Kuya Bossing GM, Iya Beng Vlog, Aliba Vlog, Kasalab Official Australia, AB Budget Recipe Mix Vlog, Aknon 60, Vlogger 16 PH, Ate Lalabs Margaret Mix Vlog, thank you po. Ayan. Ate Love Channel, Sunrise Love TV. Ayan, thank you, thank you so much sa mga tulong nyo po. Ayan.
Yung sa taas.
Ayan.
Natapos din ako.
At sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta, gaya nga ng sabi ko, sa mga nagpapa-members, sa mga nanonood ng aking video na napakalaking tulong po para sa akin yun. Kaya thank you, thank you so much po. Ayan po, oh, kahit papaano po, yung kita namin sa pagtatrabaho. Tapos yung isang sahod ko po sa YouTube, ayan. Yan. Kasi isang sahod pa lang naman talaga, guys. <laughs> Ayan. Yan. Diba? Janet Calimlim, mega love shout out. Ate Hides Vlog, Rosetta Aurelio, Kuya Dongpel, Shungangers Vlog. Diba?
Wala eh. Nagtatama-tama na lang natin yung
Eh, oh.
Ano, baka bukas. Sabi,
Oh, yung titingnan ng ano eh. Diyan na daanan eh.
huwag mo na bukas.
Wala akong bukas.
Kaya na.
Nesnoy, ayan. Mother Earth TV, Tatay Oka TV, yan. Thank you po sa mga lahat po ng members ko po. Salamat, salamat. Yan. Dahil wala nang pambili, stop muna. <laughs> Dahil wala na rin pansahod. <laughs> Nga nga. <laughs> Stop muna. O, saka na uli. Pag meron na uli, eh, di ba? Madali na yan.
Mga 2030.
2030 daw. <laughs> Grabe, buhay pa ba ako noon? Buhay pa ba ako noon? 2000 ano pa lang ngayon?
Hawak!
Oh, yung ulo, yung ano,
Hawak!
Ha? Hoy, alalahanin mo, tol.
oh. Pangsahod.
Hindi, kung iba ang nagtrabaho sa'yo, iyak ka lalo.
Ay, wala naman ako sinabi, kaya nga ikaw pinapatrabaho ko para hindi ako umiyak eh.
Kaya nga,
Oh, kaya nga nagpapasalamat ako, andyan ka eh. Kasi kung hindi talaga, eh, wala akong pang-upa sa tao, yung natural na upa.
doble-doble ang gastos niya. Nandyan na yung mga kasamang patama.
Oh. May patong pa.
Hoy, yun.
Oh. Oh, eh, kaya nga buti nga nandiyan ka eh. Talaga naman eh, yun naman ang sinasabi ko eh. Pasalamat ako nandiyan ka. Oh. Oh, mantakan mo, pinagkakatiwala sa'yo, nabala ka na. Oh.
Ah.
Dahil wala ako, wala sila. Oh. Kaya nga, salamat, salamat. Walang katapusang salamat. Oh, okay.
Oh, may isang pogi pa doon sa taas, oh.
Kala ko unggoy. <laughs> Mag-hello ka. <laughs> Diba? Ayan lang guys. Sa susunod na po uli, malay nyo sa susunod na video ko, buo na to. <laughs> Buo na po ang bahay ko, diba?
2030 po, buo na po ito.
Ay, Diyos ko po. <laughs> Hindi na namin natirhan. <laughs> Ay! Ay! Dahan-dahan.
Para hindi ka bumagsak.
Yung paa mo naman, mababalian.
Eh, hindi naman babagsak.
Ay, mababalian ka naman. Ang laki-laki pa naman ng katawan mo. Ay, nainom mo yung gamot mo?
Hindi pa.
Bakit hindi mo ininom? Parang mawala yung sakit ng balikat mo.
Nalimutan eh.
Uminom ka mamaya. Kuya ko po yan, sumunod sa panganay. Ayan na po ang naging tatay namin. Mula noon hanggang ngayon, ayan. Siya, ang aming tatay at nanay. Kasi wala na po kaming tatay. Wala din kaming nanay. <laughs> Nasa kabilang bayan. <laughs> Kaya yan, tatay, nanay. Sige na po, hanggang dito na lang po. May gera na po sa kabilang bahay at maririnig na po dito sa video ko. Thank you so much po. Sa susunod na po ulit ang aking video. Pagbuo na po itong bahay ko. Yan. Thank you, thank you so much po sa lahat po ng mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members, at mga friends. Yan. Thank you, thank you, thank you. Higit sa lahat po sa mga walang sawa pong nagbibigay ng blessings, sa mga nagpapalipad, sa mga nagpapamembers, higit sa lahat, sa mga nanonood. Thank you so much po. Yan, thank you, thank you. Pagkat malaking tulong po yan para sa akin, sa amin ng anak ko. Yan, kaya salamat, salamat, salamat. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching.